Sa inyo pong lahat, mga kaibigan. Ayan, maingay na naman po ang inyong Lola Inday, ang inyong Lola, Lola Relly. Dito naman po tayo sa aking kusina. Welcome po mga kaibigan kong magaganda at mga magugwapo yan. Tayo po ngayon ay may iluluto na namang pang-ulam sa tanghalian. Almost 12 na po pala. Nag-busy po kami sa mga ginagawa namin. Walang pagising sa umaga. So, atin na pong ilagay itong sibuyas, bawang. Yan. Halo-halo. Kunting mantika lang po mga kaibigan nilagay ko kasi magmamantika pa po itong atay ng manok. Tayo po ay magluluto ng chopsuey na patcham. Yan. Hindi po ako magaling magluto ng ganitong...
Tita, cornstarch po yun.
Oo.
Pampalapot.
Hindi po ako magaling mga kaibigan magluto ng chopsuey. Ayan, ang ingay ng aking kaldero mga kaibigan. Ang aking kawali pala. Pagkatapos po natin halu-haluin ang ating sibuyas at bawang. Ayan. Medyo sunog-sunog na yung ating sibuyas. Ilagay na po natin itong ating atay balon-balunan. Umuusok-usok mga kaibigan. Lakasan ng konti ang apoy. Yan mga kaibigan ang ating atay balon-balunan. Maingay si Zepi, ang aming apo na 5 months sa August 6. Pero marunong nang pasunurin ang kanyang nanay. Yan mga kaibigan, ang ating atay balon-balunan. Slice ko pa po yan para marami. Kumusta? Kumusta? Kumusta po sa inyong lahat mga kaibigan? Ayan, ang ingay-ingay talaga no ng inyong Lola Inday. Hayaan nyo na mga kaibigan kasi syempre buhay pa kaya maingay pa. Ipagpantay na ang mga paa, tahimik na, wala nang ingay yon. Kaya pagpasensyahan nyo na po ha. At kung maingay po ang inyong Lola ngayong umaga, pinawisan po ako mga kaibigan sa paghahalo ng dishwashing.
At ngayon po ay magluluto po tayo kasi tanghali na. Yung aking apo ay umiiyak na, nagugutom na. Wala pa siyang gatas masyado na makukuha sa kanyang nanay kasi hindi pa po kumakain ng tanghalian. Meron po tayo ditong oyster sauce. Ayan, not sponsored. Lalagyan po natin ito ng konting oyster sauce para sumarap-sarap naman. Patuyo-tuyuin po natin ng konti mga kaibigan yung tuyong-tuyo talaga yung tubig niya na sarili ay ating patuyuin. Kasi andyan pa po yung tubig ng manok ay ng atay at balon-balunan. Andyan din yung tubig mula sa gripo. Kaya patuyuin po natin yan bago po natin lagyan ng oyster sauce. Ang dami po mga basura ngayon sa paligid kaya meron pong nakakalusot ng mga langaw-langaw dito sa loob ng bahay. Kaya nga po kailangan mag-ingat. Nahugasan na ito lahat, no? Mag-ingat po tayo sa ating mga pagkain. Isara o takpang mabuti ang ating mga pagkain kapag meron po sa mesa. Kailangan po talaga natin lagyan ng mga takip. Kaya ilagay sa ref. Kapag may konti po ay lagyan po natin itong, ayan, may garter po na plastic. Ayan po, oh. Para pang takip po sa ating mga pagkain. Medyo doblehin po natin kasi minsan yung mga langaw magtalas din po yung kanilang mga paa. Pero mas safety po kapag nasa loob pa ng ref natin. Yung mga stock po natin pagkain kasi minsan nagluluto po tayo ng marami para hindi po tayo luto ng luto sa bawat araw. So, kapag marami po ang naluto, ilagay po natin lahat sa freezer. Huwag po doon sa ref. Freezer po talaga kahit isang buwan po yan, hindi po yan masisira. Tapos, painit na lang po natin. Pwede pong ipainit na gaya nito o kaya ay sa mga microwave. Pero ako mas gusto ko yung iniinit sa apoy. Hanggat maaari ayokong painitin sa mga microwave na yan.
Kaya lang, siyempre minsan, kung may gamit ka ng microwave, bakit nga ba hindi ano? Minsan, yung mga nagmamadali na habang naliligo, nasa loob na yung pagkain sa microwave, pagkatapos maligo, o di okay na. Pwede nang kumain. Ito po eh, may time lang po akong marami, kaya nagagawa ko pong magpainit sa pamamagitan ng apoy. Pinalitan ko yung aking sandok kasi maiksi. Ayan mga kaibigan, nagmamanti-mantika na. Tapos alam niyo po, pag nagmantika po yan ng marami, kaya yan po ang kagandahan na pamantikain natin yung atay at balon-balunan kasi po, babawasan ko po yan ng tawag dito, ng mantika mga kaibigan. Dahil kanina nilagyan ko pa po ng mantika. Kaya ngayon, babawasan ko po ng mantika para hindi po masyadong mantika ang ating chopsuey. Okay na po yan. Natanggal na po yung mga mantika niya. Hinaan ko muna ng apoy. Tapos, lagyan po natin ng tawag dito, oyster sauce. Para po pangpalasa na rin. Tapos, haluin natin para ma-absorb po ng ating mga atay balon-balunan. Tapos, ilagay po natin itong carrots. Ayan, hiniwa ni Maika ng medyo malalapad-lapad. Ang aking apo ay inaantok na, kaya umiiyak-iyak. Masarap din po yung hindi masyadong luto na gulay. Dapat po talaga pag ganito naluto ay huwag po natin lutuin ng masyadong lutong-luto. Pagpasensya niyo mga kaibigan ha, kasi nga patsam ho itong ating luto. At mukhang hindi na naman, uy, nahulog na. Mukhang hindi na naman po magkakasya sa ating kawali.
Mistake na naman po tayo sa ating ginamit na kawali. Akala ko kasya na. Pero yun pala ay hindi. Kaya ililipat na naman po natin sa malaking kawali. Kinulang sa tansya ang inyong Lola Inday. Yan mga kaibigan, lipat-lipat dito sa malaking kawali. Yan. Lagyan natin ng tubig ito na konti. Para yan po ang ating pangsabaw mamaya. Ito natin lagyan ng tubig sa mineral water. Mainit, mainit. Yan mga kaibigan, ang ating pacham na chopsuey. Lagyan po natin ng kunting paminta. Sarap po yung may paminta. Lagyan ng paminta natin. Yan, pwede na yun. Gayahin na natin yung mga cook na tumatalon-talon yung gulay. <laughs> Joke lang yan mga kaibigan ha. First time ko ginawa. Pinapatawa ko lang kayo. Tapos, ilagay na po natin itong ating repolyo. Ayun, ang dami pala. Kaya kailangan talaga magpalit ng kawali. Yan mga kaibigan, ang ating pacham na chopsuey. Uy, ang lakas ng apoy. Hinaan natin konti. Haluin natin. Hindi pwedeng magtrabaho si Lola nyo Inday sa ano? Sa mga restaurant. Mabagal eh. Yan po ang ating chopsuey. Kailangan talaga mga kaibigan, meron po tayong mga gulay-gulay, no? Alam niyo po, sobrang mahal ng mga gulay ngayon. Pero salamat po talaga sa ating Diyos dahil hindi po tayo pinababayaan ng ating Panginoon na hindi po makatikim ng gulay. Ang Diyos po talaga ang nagpo-provide ng ating mga pambili. Salamat sa Panginoon sa kalakasan na binibigay niya sa aking mga anak sa pagtatrabaho, sa aking mga manugang. Kasi sila po yung Alulod ng biyaya ng Diyos sa buhay ng pamilya. Kaya, salamat sa mga biyaya ng Panginoon na binibigay niya sa ating mga buhay. Ang idadagdag ko na lang dyan mga kaibigan kasi meron na po tayong ano dito, tawag dito, oyster sauce. Ang ilalagay na lang po natin dyan ay asin. Tapos yung ating kawali kanina na pinaggisahan, ayan na. Sayang yung nandyan sa loob na mga ingredients. Kaya ayan po. Tapos lakasan po natin ang apoy. Ayan, meron naman siya ng sabaw. Tignan ko nga kung okay na. Lagyan po natin ng asin. Ayan po ang mga asin. Medyo pino-pino na rock salt ang ating ginamit. Gumagalaw-galaw ang ating kawali ah. Parang nagmamadali din yung kawali ni Lola nyo ah. Ngiti-ngiti lang tayo mga kaibigan kasi kung hindi po tayo sasaya, ay luging-lugi po tayo. Okay na, pero kailangan po natin ang kunting asin pa. Tapos, lagyan pa po natin ng kunting oyster sauce. Manamis-namis po ang lasa mga kaibigan. Yan. Yung aking anak na bunso, gusto niya yon may ano, may sabaw-sabaw. Yan, okay na mga kaibigan. Okay na, as in all right. Tapos maglagay po tayo dito ng konting flour. Ayan po, oh. May flour po tayo. Ikakanaw ko sa tubig para po lumapot-lapot yung sabaw. Huwag naman po masyadong malapot. Pangit po yung masyadong malapot na ano, na chopsuey.
Tikman po muna natin. Gagamitin ko itong isa kong sandok na ginamit kanina. Sarap nga po ito kung may broccoli pa. Kaso ang napakamahal, Diyos ko, hindi natin kaya. Parang umalat ng konti. Yan. Lagyan natin ng konting tubig. Tapos, itong ating kinanaw na flour ay ilalagay na natin. Yan mga kaibigan, malapit na malapit na. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Oh. Okay, ayan na po yung ating flour na pangpalapot sa ating chopsuey, ang ating pacham na chopsuey. Tapos ilagay na po natin itong pangpabango nating bell pepper. Yan. Ang pabango lang po talaga yan ang bell pepper. Yan ang kanyang duty. Yan. Sakto lang mga kaibigan yung ano niya, oh. Lapot niya. Kasi pag malapot na malapot, parang mahirap arukin ang ano, ang buhay. <laughs> Yan, kunting kulo pa mga kaibigan. Okay na po yan. Yung repolyo natin medyo hilaw-hilaw pa. Yan. Kaya po may sabaw yung aming chopsuey. Kasi kailangan po talaga, lagi kong sinasabi, kailangan ng aking apo yan na breastfeeding. Breastfeed pala. Ayan, ayan, ayan. Sana mga kaibigan ay magustuhan ng aking mga pamilya itong aking menu ngayong tanghali. <laughs> Mukhang nilagang <laughs> chopsuey na ito mga kaibigan sa dami ng sabaw. Lutuin ko po ng konti itong repolyo, oh, kasi hindi na hiwa-hiwalay kaya ang umbok-umbok po ang kanyang pagka-slice. Yan po yung ating mga atay ng chicken at balon-balunan na halo. Uy, nahulog na yung Yan mga kaibigan, pwede na po nating patayin o i-off na po natin ang apoy. Dahil mainit-mainit pa po yan, maluluto na po yan ng maayos. Isa pong magandang magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan, at ako po'y nagpapasalamat sa inyo kasi andyan lang po kayo palagi, lagi pong maantabay sa aking mga videos. Maraming salamat po sa inyo ha. Pagpasensyahan nyo na po ang kamera natin kasi cellphone lang po yan. Alam niyo naman po pag medyo paragpag na ang ating cellphone na hindi na po maganda yung kanyang camera. Pero salamat sa Diyos dahil meron pa rin po tayong cellphone kahit pa ganyan-ganyan lang po ano. So mga kaibigan, dito ko na po tatapusin ang ating pagluluto ng patcham na chopsuey. Sana po ay nagustuhan niyo po ang aking video. At kung inyo pong nagustuhan, paki-likes and subscribe na rin po. At patuloy po tayong pagpalain ng ating Diyos sa bawat sandali ng ating mga buhay. Maraming salamat po muli. Bye!